Butler sa Warriors sa wakas, iiyak ang buong N B A. Ito na marahil ang pinaka-close na mangyayari ang ganitong klaseng trade sa pagitan ng Warriors at Miami Heat. trenta y singko anyos na nga din po si Butler kaya kinakailangan niyang masigurado ang hinihingi niyang kontrata. Pero ang siste eh tila ayaw nga pong ibigay pa rin ng Miami sa kanya ang gusto niya. Parang nagdadalawang isip ang koponan dahil hindi nga lamang po umiidad din si Butler. Nagiging prone na nga din po ito sa injury. Kung yan nga po ang nasa isip ng pamunuan ng Miami, eh talagang maghahanap nga po si Jimmy Buckets ng ibang team ano. Paano ba naman kasi mga kapatid, parang hindi na nga po mapipigilan pa ang Warriors kay Butler. Sobrang interesado na kay Jimmy. Nasa alanganin na posisyon na nga po ang Warriors at tila binibigyan rin nila ng rason si Curry para mawalan ng gana. Hiling nga rin po sana ni Steph na mabigyan pa siya ng isa pang star player dahil wala na nga po ang katimbang niyang si Captain Klay. Parang ala Klay din ang nangyayari ngayon kay Butler mga kapatid dahil tila pinapahirapan nga rin po siya ng sarili niyang koponan. Hanggang ngayon wala pa ring sagot sa hiling niya na extension. Marahil nga daw na senyales na to na ayaw na ng Miami kay Jimmy. Nagkaroon na nga rin po ng lamat ang samahan nila ni Pat Riley at nabalita pang nagkasagutan na nga daw ang dalawa. Ito nga rin po ang isa sa mga rason kung bakit pumuposisyon na din ang Warriors para kay Jimmy Buckets. Pwedeng mangyari nga po yan bago ang trading deadline, pero pwede nga rin pong malagas sa kanila sila Kuminga, Wiggins, Looney, Payton at sangkatutak na first round picks. Naku po, todo sacrifice pala ang mangyayari din sa Warriors nito pag nagkataon ano. Win now move nga po ang gagawin nila dyan para lang masatisfy din ang natitirang taon ni Curry at syempre para din makaisa pa ng titulo ano. Parang mas gusto rin yata nila si Butler kaysa kay Paul George din dahil hindi nga po nila mabitaw-bitawan si Kuminga para kay George. Kaya ang ending, dito siya napunta sa Philly, pero pagdating ngayon kay Butler, parang gusto nang bumigay ng Golden State para makuha lang siya. Umaalingaw-ngaw na nga po ang pangalan ni Butler sa Warriors. Tignan na lang natin kung anong hakbang ang gagawin ng Dubs. Samantala, ganti ni Klay sa G S W. Gulat si Curry. eleven years nga din po ang nakalipas mga kapatid bago naglaho ang lahat ng pinaghirapan ni Klay sa nag-iisa sana niyang kupunan sa N B A. Kahit si Curry, ramdam pa rin nga po ng lahat na hindi niya gusto ang naging trato at desisyon ng pamunuan ng Warriors sa kanya. Pero tila may sagot na nga din po si Kapitan dito. Malaking ganti to ni Klay sa ginawa sa kanya dahil deserve nga din sana niya ang hinihiling niyang kontrata. Pero ang siste eh nakapag-decide na nga din po ang Golden State na pakawalan siya dahil hindi rin nila tanggap ang naging performance niya. Biruin mo ba naman mga kapatid na malaking kawalan nga po itong si Klay Thompson para sa Warriors. Marahil ngayon lamang nare-realize to ng pamunuan. Hindi ito nararamdaman ng mga fans, pero sa loob ng locker room, Ramdam nga po ng lahat yan. Hindi lang moral boost ang kayang ibigay ni Klay lalo na't kapag nadedehado sila sa laban, kundi maging itong low maintenance din niya para sa Warriors. Yan nga po ang isiniwalat ng dati niyang kampi at ito din ang malamang na malaking ganti ni Klay dahil paniguradong wala silang mahahanap na kagaya niyang magiging kahalili ni Curry lalo na't kapag wala nga po siya. Nangyari na nga din po ito dati nung bitawan nila si Gary Payton. Nung napagtanto nga po nilang malaking kawalan si Payton sa depensa, eh agad naman nga po nilang binawi. Ang ending tuloy ay mas malaki pa ang nawala sa Warriors noon para lang makuha ulit si Payton. Ito ang senaryong pwedeng mangyari rin sa Warriors mga kapatid dahil wala na nga pong makakatapat pa sa kayang maibigay ni Klay para sa Warriors. Hindi nga lamang po sa puntos o sa depensa. Dito rin nila dapat tignan na isa rin siya sa mga leader na ng team na to. At syempre wala na ring makakapantay pa sa chemistry nila ni Curry ano.